Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa unang Pedro 5:7. Ang sabi po, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Ang ating topic po ngayon mga kapatid na pag-uusapan, Diyos ang magsasaayos ng ating mga sitwasyon. Now, paano ayusin ng Diyos ang ating mga sitwasyon? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una po, kung ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga alalahanin. Ang sabi po sa verse 7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Hindi maiwasang mangamba, mabahala o mag-alala. Subalit na-realize ko na walang himala sa labis na pag-aalala o pangamba. Kung ipapakita natin na ipinagkatiwala natin sa Diyos yung ating mga kabalisahan, ang mga mabibigat na pinagdadaanan sa buhay, habang hinaharap naman natin ang mga problema, basta na ipagkatiwala na sa kakayahan ng Diyos, hindi tayo bibiguin ng Diyos. Aayusin niya ang buhay natin, ang kalusugan natin, ang mga problema natin, mga mapait na pinagdadaanan natin. Ano po ang sabi sa Jeremias 17:7? Mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh, pagpapalain ang umaasa sa Kanya. May mga bagay na hindi talaga natin kaya, mga kapatid, dahil ito sa kapasidad na ibinigay lang sa atin. Ang lakas pisikal ay may iba't ibang lakas. Ang talino ng tao ay iba-iba. Ang emosyon ng tao ay iba-iba din. May matapang, may malakas ang loob, may iyakin o emosyonal, may matatakutin, may magagalitin, may matyaga at mataas ang pasensya. Subalit lahat tayo ay hindi limitless, kundi limitado pa rin, mga kapatid. Ito ang dahilan kung bakit tayo ay nag-aalala, nababalisa, nangangamba, natatakot sapagkat aminado tayong limitado lang tayo at sagad na ang ating kakayahan. At umiikot lang ang ating buhay sa ating magagawa. Kaya nga upang tayo ay maayos, mawala ang alalahanin, umasa at ipagkatiwala natin ang ating buhay sa makapangyarihan. Siya po ay ang Diyos na makapangyarihan. Paano ayusin ng Diyos ang ating mga sitwasyon?
Ang una po, kung ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga alalahanin. Pangalawa, kung lagi lamang tayong tumawag sa Kanya. Ano ang sabi sa verse 7? Ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Ang salitang siya ay nagmamalasakit sa inyo ay paniguradong tutulong siya sa atin. Ililigtas niya tayo, aayusin niya tayo at ipaparanas niya ang kanyang mga pagpapala. Sino ba sa inyo ang laging tumatawag sa Diyos? Laging nananalangin kahit maraming pinagdadaanan sa buhay? Sino ba sa inyo ang hindi nakalimot sa Diyos kahit maraming problema sa buhay? Ang pagtawag sa Diyos ay sinyalis ng pagpapasakop at pagkilala sa Kanya sa kakayahan ng Diyos. At ito ang isa sa mga gusto ng Diyos, ang tumawag tayo sa Kanya. Ano ang sabi sa Jeremiah chapter 33:3? Call to me, and I will answer you and show you great and mighty things which you do not know. Huwag na nating alamin kung paano tayo ayusin ng Diyos. Ang ibig kong sabihin kung kailan at sa anong paraan. Ang mahalaga, ipinapakita po natin na seryoso tayo sa Kanya at lagi tayong tumatawag sa Kanya. At magugulat na lang tayong pinagpala na tayo ng Diyos at inayos na ang ating mga problema sa buhay. Paano ayusin ng Diyos ang ating mga sitwasyon? Pangalawa, kung lagi lamang tayong tumawag sa Kanya. Pangatlo, kung hindi natin pababayaan ang ating relasyon sa Kanya. Muli, basahin natin ang ating teksto. Ang sabi dito, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Now, ang sabi ng Bible, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay. Maaari din itong mensahe ng pananatili at hindi natin pinapabayaan o binaliwala ang ating relasyon sa Diyos. Ang iyong kaibigan, kapag alam mong napakalaki ng problema at kung mayroon ka naman, natutulungan mo, lalo na ang mga kamag-anakan mo. Minsan kung may nagtatrabaho sa'yo at alam mong matindi ang pangangailangan, nabibigyan mo ito, kapatid, ng favor dahil may relasyon ka sa kanya. Maaring magkaibigan or katrabaho o nagtatrabaho sa'yo. Mga kapatid, mahalaga ang relasyon sa Diyos at ang manatili sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kung maaari ay mas lumalim pa ito dahil ibubuhos at inaayos ng Diyos ang buhay ng mga taong tunay na ang pag-ibig at dedicated sa paglilingkod ay sa Diyos lamang. Ano po ang sabi sa Awit 91:14-16. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilanlin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan at kung may problema ay sasakluluhan, aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak tatamuhin nila aking kaligtasan. Now, paano ayusin ng Diyos ang ating mga sitwasyon? Review muna tayo sandali. Una, kung ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga alalahanin. Pangalawa, kung lagi lamang tayong tumawag sa Kanya. Pangatlo, kung hindi natin pababayaan ang ating relasyon sa Kanya. Now, yung ating application po ngayon, mga kapatid at mga kaibigan, saan mang sulok ng mundo, isa ka ba sa maraming pinagdadaanang hindi mo malimot-limutan? Isa ka ba sa pinahihirapan ng mga alalahanin at pagkatakot? Isa ka ba sa may mabigat na pinagdadaanan? Financial man ito, health, fear, anxiety, broken family or relationship? Noon pa man kita at alam ka na ng Diyos. Mga kapatid, kayang ayusin at pagalingin ang iyong mga pinagdadaanan upang ikaw ay muling sumigla, sumaya, at lumaya. Ipagkatiwala mo ito sa Diyos. Lagi ka lang tumawag sa Kanya at huwag pabayaan ang relasyon mo kay Jesus. Alam niya kung paano hanguin ang ating buhay at kung paano niya tayo paulanan ng mga pagpapala. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos. At sa muli tayo naman ay magkita-kita para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.